Naglilibot-libot nga pala kami nito sa Quiapo, Manila ng mga mafu-food tripan namin. Hanggang sa may nakita nga kami dito sa gilid na nagbebenta ng dos tres. Pero ngayon 3.20 na siya, yung baga naman 5 piso isa. Eh minsan na lang din ako makatikim nito sa amin kaya nung nakita ko to dito eh napabili na ako. Hindi nga sa kalayuan eh may nakita kaming nagbebenta ng chicken biryani. 150 pesos isang order kaya bumili na rin ako ng masubukan. Pero hindi lang food trip ang habol namin dito sa Quiapo, Manila. Naparito din talaga kami dahil gusto kong bumili ng bagong salamin na magagamit ko sa pang-araw-araw dahil madalas akong babad sa cellphone o computer. Kaya kailangan din ng mata ko ng protection. Yung pupuntahan ko pala malapit lang sa Quiapo Church, sa gilid lang siya ng Jollibee. Dire-diretso nyo lang tong kalsada na to, sa bandang kaliwa eh may maliit na pasukan. Pagpasok mo, makikita mo agad dito ang OCCHIO Optical. Naka-promo sila dito sa halagang 999 pesos eh graded lens with anti-radiation na, single vision. Pag nag-avail naman kayo ng worth 2K eyeglasses graded lens, eh may free silang lens cleaner. O di ba? Panalo! Located nga pala ang OCCHIO Optical dito sa Carriedo Plaza 2, Santa Cruz, Quiapo, Manila. Beside Jollibee, Paterno Gomez Street, Carriedo. Madami silang iba't ibang klase ng salamin dito, mapabata, matanda o mapatita na salamin, meron sila niyan dito at babagay sa'yo. Marami silang available na frames dito, branded or Korean, may metal din or acrylic. Sa tapat naman nila na puro eyeglasses, eh sa kanila rin. Pwede ka dito magsukat ng mga eyeglasses na babagay sa'yo. Marami silang eyeglasses na pagpipilian dito na talagang affordable at quality. Mas mura ang mga eyeglasses nila dito compare natin sa mga mall pero quality to. Pwede ka dito magpa-check up ng mata mo para sa astigmatism mo or kailangan mo na bang magsalamin na may grado. Free lang to guys, kaya kung mapapadaan ka dito, eh pacheck mo na ang mata mo. Lalo na sa panahon ngayon na madalas na tayong gumamit ng gadgets, kailangan natin ng protection sa mata natin. Mabilis lang din gawin ng mga eyeglasses dito. 15 to 30 minutes nga lang eh makukuha nyo agad. Hindi nyo na nga kailangan umalis para balikan. Pagkakuha ko nga ng eyeglasses ko eh susubukan ko naman siya itapat sa ilaw. Ganito nga pala ang photochromic, once na nasinagan siya ng araw eh magbabago ang kulay o magda-dark ang lens niya. Depende sa kulay ng lens na kukunin mo. Sa akin kasi kulay gray, o di ba ang astig. Pag bumili nga kayo dito eh may kasama na siyang microfiber wiper lens at case. Kaya bumili na kayo ng eyeglasses dito sa may OCCHIO Optical. Meron nga pala sila ditong iba't ibang kulay ng photochromic. Merong kulay gray, purple, green, blue, brown at pink. Kaya kung napanood mo itong video na to, baka ito na yung sign para magsalamin ka na rin para rin sa mata mo to. Kasi sa panahon nga natin ngayon, eh madalas na tayong gumamit ng gadgets o tutok tayo sa gadgets. Kailangan din natin ng protection sa mata natin. Eh sakto, naka-promo ang OCCHIO Optical. Sa halagang 999 pesos, eh graded lens with anti-radiation na siya, single vision. At kapag nag-avail ka naman ng worth 2K eyeglasses graded lens, may free silang lens cleaner. Kaya si Boss Bullet at Madam Charlotte eh kumuha na rin sila ng salamin nila. Sa mga tulad kasi naming content creator, eh madalas kaming tutok sa mga cellphone. Kaya bumili na rin kami dito ng aming salamin. O diba, talagang tuwang-tuwa na naman ang mga mukhang penguin, no? Kaya tara na sa OCCHIO Optical, let's go!